Hello guys! Pumasyal-pasyal kami sa S M, kasama ang aking anak at ang aking
We are here in
At ito ang nakikita namin, napakagandang tanawin.
M.
Ayan, may mga halaman, may fountain, ayan.
Doon ka. Mhm.
At nakakawala talaga ng stress kasi mahilig ako sa mga mga pananim. Ayan, nakikita ko. Ayan, hindi naman dapat pwedeng i-touch siya, bawal. Kaya lang, tinitingnan-tingnan at uh, hinihipo ko din kahit bawal. Ayan, ganda. Mahilig kasi ako sa mga halaman, kaya lumalapit ako.
Three min one minute na lang.
At ayan ang nakikita ko. Napakaganda ng mga leaves. Nakakatuwa. So guys, maraming salamat. At bye.